Muling nagkagirian ang mga pulis at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ sa KOJC compound sa Lungsod Davao. Dahil po sa insidente, ilang pulis ang nasaktan. Si Janessa Felix ng PTV Davao sa detalye live. Janessa?
Yes, Dayan, bandang alas 3 ng madaling araw, nagkagulo ulit dito sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa pagitan ng mga pulis at mga miyembro at supporters ni Pastor Apollo Quiboloy, kung saan pinausukan ng kapulisan ang KOJC members upang madisburse ang kanilang grupo at ginamitan din ng long-range acoustic device. Nang dahil sa nangyaring tensyon, iilan sa mga miyembro ng kapulisan ang nasaktan dahil sa pagtutulakan at ilang miyembro din ng Kingdom of Jesus Christ ang hinimatay. Matagumpay naman na na-take over ng mga otoridad ang overpass area kung saan una itong inokupahan ng supporters ng pastor. Sa ngayon, kasalukuyan pa rin nakabarikada ang puwersa ng kapulisan, gayon din ang miyembro at taga-suporta ng pastor. Kagabi ay naglagay ng crane ang mga miyembro ng KOJC upang maharangan ang puwersa ng mga pulis na makapasok sa compound, kung saan naging dahilan ito ng mabigat na daloy ng trapiko at sa ngayon, kasalukuyan itong hindi madaanan. Kaninang madaling araw, malaking abala para sa mga pasahero na maglakad galing sa may checkpoint area papuntang airport dahil hindi pa rin makapasok ang mga sasakyan. At yan muna ang latest dito sa Davao City. Janessa Felix para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Janessa Felix ng PTV Davao.